Pagkakaroon ng isang riding club ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga benepisyo at kasiyahan. Narito ang ilang mga bagay na maaaring isaalang-alang sa pagpili ng isang riding club. Isa, komunidad. Ang pagiging bahagi ng isang riding club ay nagbibigay ng oportunidad na makilala at makipag-ugnayan sa ibang mga riders na may parehong interes at pasyon sa pagmamaneho. Dalawa, at suporta. Ang mga miyembro ng riding club ay maaaring magbigay ng suporta at tulong sa isa't isa, lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Ito ay maaaring magpatibay ng samahan at pakikipagkaibigan sa mga miyembro. Tatlo, adventure. Ang mga riding club ay karaniwang nag-organisa ng mga group rides na nagbibigay ng oportunidad na makaranas ng iba't ibang mga lugar at tanawin. Apat, edukasyon. Ang mga riding club ay maaaring magbigay ng mga seminar at training na makakatulong sa pagpapabuti ng iyong mga kasanayan sa pagmamaneho at kaligtasan. Lima, kasiyahan. Ang pagiging bahagi ng isang riding club ay nagbibigay ng kasiyahan at excitement. Ang mga aktibidad at kaganapan na ginaganap ng club ay maaaring magdulot ng saya at aliw. Tandaan na ang pagpili ng isang riding club ay dapat na batay sa iyong mga personal na interes at pangangailangan. Siguraduhin kilalanin ang mga miyembro, ang mga aktibidad at kaganapan na ginaganap ng club, at ang kanilang mga patakaran at regulasyon bago sumali.